So, good afternoon mga guys. Ang oras na ay 5:43 na ng hapon mga ka-junkers, no? So, pasok ko ngayong hapon, overtime to mga ka-junkers, no? Kasi kaganina galing ako ng Urdaneta, no? So, mapapanood niyo doon sa una kong video na in-upload bago to, no? So, ngayon, pina-overtime ako ni sir ng 7 to 4 ata to, no? So, mag-service tayo sa BMD ng company. No? Samahan natin yung mga, parang mga karpentero to eh, mga ganun. Sila yung nagbubuo ng mga sa mga panel board, yung mga ganun, yung mga design, no? Ayun, update ko ulit kayo mamaya. Baka dalawa na kami ng driver dito. So, ang uwi ko na nito, hindi na ako nakauwi. Pinadire-diretso na ako. Minessage ko si Mrs. kaso hindi niya pala babasa. Baka isipin niya nasa beer house ako. <laughs> Ayun, pa isa pa, wala pa akong baon, no, mga dyan. So, kasi yung baon ko pang kaninang umaga lang. So, sa bagay, okay lang. Nagpa-fasting naman ako ng 14, 24 hours, no? So, tubig-tubig na lang ako. So, sana mabasa niya rin yun. Kasi sana kung kahit padala sana kahit may pang snack lang ako, no? So, first time ko to mag-OT ng ang pagdadrive ko BMD. So, update ulit kayo mamaya. At syempre, magpa-price update tayo nung nakaraang video. Magpa-price update naman tayo ngayon ng PET pet bottles dahil may nagre-request. So, abangan nyo yan. Tara, let's go! So, ayan mga ka-junkers yung kakarga. Dagdagan pa nila yan. Update ko na lang ulit kayo mamaya pagdating natin doon sa pupuntahan natin. So, 6:45 na ng gabi mga ka-junkers, no? Nandito lang kami sa may pwesto ng company dito sa may Maynila, sa may Abad Santos. Ayun, no? <laughs> Nag-waiting ko na lang na diskarga nila tsaka yung mga kasama na sa isang service pa kasi. Ayan mga guys, nasa isang service pa kasi mga gagawa dito sa stall nila. So update ko ulit kay mga ka-junkers mamaya, no, kung oras tayo makakauwi. Babalik tayo sa head office. Tara, let's go. So ayan mga ka-junkers, oh. So ayan mga ka-junkers, babalik na tayo ng head office. So, medyo matraffic itong pag-uwi namin, uwi ko. Ako lang mag-isa mga ka-junkers, oh. Wala akong kasama. Update ko na lang ulit kayo mamaya mga ka-junkers sa pagdating ko doon sa head office. Tara, let's go!
Alas 9 na ng umaga. Ay, 9 na ng gabi na. Hapunan ko tinapay. Hindi naman ko lang, baka magutom ako. So, good morning mga ka-junkers. Ibang araw na to mga ka-junkers, no? So, kaganinang umaga, kagabi, nag-OT tayo ng 3 oras. So, ngayon biyahe ulit tayo ng alas 8, ng 8 to 5. Kunin ko lang yung padala. So guys, meron tayong padala. So, dadalhin natin ito doon. <laughs> Dito na tayo guys. Magpapa-PO kami ng gas mga ka-junkers. Dito sa Unioil. Kakargahan yan, full tank. Oh. So ayun mga guys, no? Dito na tayo sa biyahe natin ngayong araw. So yun nga, kagabi nga, nag-OT tayo. So ngayon, biyahe ulit tayo ng 8 to 5. So mamaya, bago matapos ang video to mga guys, no, magpa-price update tayo ng presyo ng PET malinis at marumi doon sa aking nirektahan dahil merong nagre-request yan, no? Pero ngayon, samahan nyo muna ako bilang isang company driver, no? You know? So tara, let's go. Bababa lang namin itong mga gamit na dala namin, yung mga toyo, suka at mga papel de liha. <laughs> So, dito kayo mamaya mga junkers. Tara, let's go! So ayun mga ka-junkers, no, dito tayo sa harap ng sasakyan. So yung kasama ko, yung helper o yung painante, nandun na sa store. Antayin lang natin sila dahil mag-check sila, no, mga ka-junkers. So update ulit kayo mamaya pagkalipat natin sa iba pang store, no? So ayun, at mamaya huwag niyong kakalimutan, paalala ko lang sa inyo na magpa-price update tayo ng PT, malinis at marumi doon sa akin yung rektan dahil syempre may nag-request yan, inuulit ko. Ha? Tara, let's go. Boom!
So ayun mga guys, nahila-hila tayo. <laughs> Update ko ulit kayo mamaya mga guys, baka bawal mag-video. So yun mga ka-junkers, no. So iniwan ko na si Gerald doon sa store. Kailangan bumalik ng sasakyan para may magbantay doon. Hindi pa pwede iwan, may laman pa yun eh. Hindi natin tayo pwede magpabaya. Baka magka-foul tayo, foul. Ayun, nandito na ako sa... Dito dumadaan yung mga ano. Update ko na ulit mamaya. Bawal ata mag-video dito. Tara. So, good evening mga ka-junkers. Ibang araw na to. Yung napanood yung simula ng video niyan ay nung nakaraang araw din yan. <laughs> So, upload lang natin ng video dun sa tungkol sa presyo ng bakal sa Balotuyero. So, eto naman, nabanggit ko sa simula ng video to, yung pag-price update ko naman ng PET Malinis Marumi doon sa nirerektahan ko. Yun nga, hindi ko na pagpatuloy yung video yan, so kaya pagpapatuloy natin. Ngayon, dito ako ngayon ako sa SM North, ang oras na 9:40 ng gabi. So, overtime ako, OT kami, OT. Pero yung kasama ko hindi OT, ako lang ang OT. May sariling time siya, ako lang ang OT, tawag. No, so kaya lang dito ako ngayon, inaantay lang namin mag 11 PM kasi yun ang pasok ng mga gamit. No? So magbababa kami ng gamit dito ngayong gabi. So bukas na siguro pa kami aabutin dito. So, update ko kayo mamaya mga ka-junkers, no? Magpa-price update na tayo. Abangan sa dulo, magpa-price update na tayo ng presyo ng PET Marinis Marumedo sa nirekta ko. Kaya update nyo na, samahan niyo muna kami ngayong gabi na to. So tara, let's go. So good evening mga ka-junkers. <laughs> So nahulog. So ito yung first batch ng pagdi-deliver namin ng gamit dito sa mall. Ha? So ang oras namin may quarter to 11 na ng gabi. So papasok namin ng store. Update ulit kayo mamaya. Let's go. So mag alas 12 na mga ka-junkers. So ito na yung last na akyat ko. Kasi yung susunod, yung helper na o yung pahinante na yung susunod. Kasi hindi na ako aakyat. So ngayon, solo ko muna to. Ako magbababa ng gamit. No, update ko na ulit kayo mamaya pagdating na natin sa Head office. Tara, let's go. Boom. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 8:54 na ng umaga mga ka-junkers. Magandang umaga sa inyo sa mga panig ng mundo. Ang araw ngayon ay December 4 at araw po ng Sabado mga ka-junkers. No? So yung napanood yung video yan ay nung mga nakarang araw yan, nung mga nag-OT pa ako, no? Nag-overtime ako. So pinagdugtong-dugtong ko lang yan mga ka-junkers. No? So yun nga, nabanggit ko nga dyan sa video yan na magpa-price update tayo ng PET marumi at malinis doon sa aking nirerektahan. So ang price na ibibigay ko sa inyo ay gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga nirerektahan at inyong mga pinagbibentahan na malalaking junkshop man yan o kumpanya. Kaya iba-iba rin po kasi kami ng mga pinagbabagsakan mga ka-junkers, no? So i-share ko sa inyo yung aking pinagbabagsakan na kila Boss B mga ka-junkers, no? So yun, kung handa na kayo, tuloy-tuloy tayo. Kung handa na kayo, maghawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan. In 5, 4, 3, 2, 1, ilista nyo na yan. So ito mga ka-junkers, no, effective to nung November 27 pa. So ngayon December na, ito pa rin yung tumatakbong presyo nila hanggang ngayon mga ka-junkers, no? So handa na kayo, tuloy-tuloy tayo dahil pupunta na tayo sa presyo ng PET marumi. Ang babanggitin ko ay mga presyo ng PET marumi doon kala Boss B, dahil sila Boss B ay bumibili ng marumi at ng malinis na PET. So magsisimula tayo sa PET marumi. So eto na, simulan natin sa dark blue at Lumina. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 5 pesos lang mga kajunkers per kilo. Ang binabanggit ko ay marumi. So punta na lang sa pangalawa, ang bluish na marumi. Ang presyo niyan doon kala Boss B ay 10 pesos per kilo. Sinusundan niya ng pet green na marumi. Ang presyo niyan ay 10 pesos din per kilo. At sinusundan ulit yan ng PET white na marumi ay 16 <laughs> pesos per kilo. So muli, ang nabanggit ko ay puro maruming PET. So lahat ng sinabi kong mga nabanggit ko, gawin nyo lang yan guys, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga nirerektahan. Dahil ang susunod natin mga kajankers ay yung PET malinis na. So lahat ng babanggitin ko ay PET malinis na. So ito medyo marami-rami to, kaya simulan na natin sa Class C. Ito yung Class C na PET na malinis to. Ito yung mga talagang marurumi, no? Hindi lang natin alam yung pagkalangis niya, light lang, ganon. Basta ang PET malinis sa kanila ay tatlong klase. So sisimulan sa PET Class C. Ang presyo niyan doon, kala Boss B ay 10 pesos per kilo. Class C yan na malinis. So punta natin sa pangalawa, ang dark blue at Lumina. Ang malinis niyan ay 10 pesos per kilo. At Ang pangatlo ay yung Class B na white Lumina na, no? Ang presyo niyan doon kala Boss B, ito na yung slightly na marumi lang, no? So yun, sana naunawaan nyo ako. Dahil ang Class B na PET white malinis doon ay 25 pesos per kilo. So nagtataka kayo bakit yung dark blue malinis saka yung marumi pagkaparesyo lang. Ganun talaga yun. Pero kailangan paghiwalayin niyo kasi magkakatalo yan sa less percent ninyo. So punta na tayo sa bluish na PET bottles. Ang presyo niyan doon na malinis kala Boss B ay 18 pesos per kilo. At ang PET green na bluish na malinis kala Boss, PET green na malinis doon kala Boss B ay 15 pesos per kilo. At syempre, yung pinakamahal na PET ngayon, yung PET white na malinis, no? So, tatlong kategorya yan, pero iisa lang ang presyo nila, 40 pesos ang kilo mga kadyans, no? Magkakatalo na lang yan sa less percent. So, ang PET white malinis kala Boss B ay 40 pesos per kilo. So, magkakatalo yan sa less percent. Katulad ng PET white malinis na may takip, ang presyo niyan 40 pesos, less yan ng 5%. Yung may ring, 40 pesos din, pero may less yan na 2%. At yung pinakamalinis na PET, yung klarong-klaro, wala silang mahusgahan, meron yan less na 1%. No? So sana naunawaan nyo ang aking mga pinagbabanggit na presyo. At ang mga pinagbabanggit kong presyo, gawin nyo lang yan guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga nirerektahan. So lalong-lalo na yung mga bagong nagja-junk shop, so sana maintindihan nyo yung mga pinagbabanggit ko. Yung mga gustong pumasok sa pagja-junk shop, yan, gawin nyo lang yung guide sa inyong balak na maging junk shop owner mga ka-junk, no? So yan ang mga presyo ng kumpanya o mga gilingan ng PET. No? So sana nagustuhan nyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pa mga video. So muli, ako ang inyong ka-junk na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junk. So mga ka-junkers, pakishare naman ang ating video para umabot naman sa iba. So, kita-kita tayo. Tara, let's go!